Hello mga ka-chooks, magandang umaga. Ito na nga, ikikwento ko nga sa inyo ang lakad namin nung day off namin ng partner ko. Banda alas 5 mga ka-chooks ng umaga. Ayan kami magshabu-shabu. Dito kasi sa lugar namin, sa Taoyuan, may shabu-shabu na bukas 24 hours. Sabi ko pa nga sa kanya, sarap humigop ng sabaw at malamig ang panahon. Di pa rin kasi tapos ang winter dito mga ka-chooks sa Taiwan. E dito na nga, nagmotor na kami papuntang shabu-shabu. Tapos biglang nakwento ko sa kanya na sina Ate Jo, yung kaibigan ko sa trabaho, sa Tiger Mountain sila nag-almusal ng rest day. Sabi niya, bumili lang daw sila ng breakfast tas doon na sila kumain. Itong si partner na inggit naman, ganun na rin lang daw yung gawin namin. Kaya ako naman, sabi ko sige, kasi parang maganda nga doon mga kachuks. Nature kasi yun mga kachuks, bundok. Parang nakaka-relax. Kasi sige, pagkabili namin ng pagkain, search na sa Google, Tiger Mountain. Yun lang ang sinearch ni partner mga kachuks. Tapos gora na kami. Taka ko kasi naisip ko, bakit pa walang papunta kami ng Taipei? Alam ko, parang malapit lang naman yun sa bahay namin kasi Taoyuan din na part yun mga kachuks eh. Parang ang layo ng direction ni Google. Ay di hinayaan ko na lang. Kasi parang nag enjoy din naman si partner na mag-drive. Maganda rin kasi yung view dito mga kachuks, tapos maganda rin ang daanan dito eh. Nag-enjoy ka kapag ka nagmumotor ka. Sa tulay nga nadaanan namin, napanood pa namin yung sunrise. Tapos ko, expectation ko pa naman mga kachuks, pagdating namin ng Tiger Mountain, medyo madilim pa, tas doon na kami manonood ng sunrise habang kumakain. Takang-taka ako kasi nadaanan na namin ng Taipei 101. Sabi ko sa partner ko, akala ko ang Tiger Mountain, nasa Taoyuan lang. Andito pala sa Taipei. Sabi niya naman, oo daw. Sure na sure pa nga mga kachuks sa sagot, akala mo talaga alam na alam niya. Na nga, nakarating na nga kami, mga past 6 na yata ng umaga mga kachuks. Umalis kami sa bahay, imagine niyo, umalis kami sa bahay alas 5. Tapos di namin alam kung saan kami magpa-park. Sabi ko, sige, park mo na lang dyan sa may bandang gilid. Parang pwede naman mag-park eh. Tapos sabi ko, lakarin na lang namin. Hanapin na lang namin yung view na sinearch ko sa TikTok. Ayan mga kachuks, oh, yan yung view na sinearch ko sa TikTok. Sabi ko, ang ganda-ganda, parang sarap muni-muni habang kumakain. Eh di yun na nga mga kachuks, pagkatapos niyang mag-park dun sa gilid, umpisa na kami naglakad. Yun pala mga kachuks, nakalimutan ko. Yun nga pala ang Tiger Mountain. Parang trail talaga siya mga kachuks. Pagka gusto mag-hiking, ganyan. Pwede-pwede mag-hiking kasi mga trail kang aakyatin. Pwede pataas na yung nilalakad namin. Grabe. Hingal kabayo na talaga ako mga kachuks. Mga ilang minuto na kami naglalakad, tapos paakyat yun mga kachuks. Hindi pa rin namin makita kung saan ba yung daan papunta dun sa view na hinahanap namin. Tapos sabi ko, hala, parang hindi naman talaga ito yung Tiger Mountain na pupuntahan natin. Eh, nung mga bandang una, sa may bandang una-unahan mga kachuks, nakakita ako ng estatwa ng maliit na tiger. Sabi ko, ay salamat. Mga yata talaga. Parang mga 20 minutes na kami naglalakad paakyat eh. Hindi namin makita mga kachuks kung saan yung daanan ng view na yun. May nakita akong sign, sabi ko, ay parang ito, dito siguro sabi ko yung way. Dinire-diretso namin yung way na yun mga kachuks. Wala pa rin view. Tas, pero maganda din naman, nakita rin naman namin yung Kita pa nga mga kachoks yung ano, tuktok ng 101. Maganda din yung view. Kaso hindi talaga yun yung view na gusto namin puntahan. Kaya sabi ko, wait lang, search nga muna ulit natin. Sabi ko kasi ba't parang mali? Ayun, sinearch ulit namin mga kachoks. Diyos ko ay mali nga. At yung pala napuntahan namin mga kachoks, Taipei pala yun. Eh meron din pala sa Taoyuan. Dalawa pala ang Tiger Mountain mga kachoks. Sabi ko, ay naku, sa haba-haba ng tinakbo namin, mali pala yung napuntahan namin. Ilang oras kaya, isang oras may nagmotor papunta dito sa Tiger Mountain na to. Wala na rin kami ng gana. Dala-dala pa namin yung pagkain. Tapos sabi ng partner ko, kainin na lang natin to dito, tapos uwi na tayo. Kasi hindi rin pang mountaineering yung mga suit namin. Lalo na ako, naka-short lang ako mga kachoks. Pinapapak na ako ng lamok. Sabi ko, eh di mag-picture-picture na lang din kami kasi sayang naman sabi ko nung punta namin dun. Ganda rin naman kasi nga kita nga yung 101. Tapos ayun nga, di picture-picture na lang kami. Siguro naiisip nito ni partner ko na sabi niya, gustong-gusto niya talaga siguro makita talaga yung view na pupuntahan namin. Kaya sabi niya, tara puntahan na lang ulit natin yung sa Taoyuan. Sabi niya, total pauwi na rin naman tayo, doon na lang daanan na lang natin. Parang nakikita ko talaga sa kanya na gusto niya pa rin naman talaga makita yung view na yun. At sige, sabi ko, tara, puntahan na lang namin kasi supportive partner naman tayo. Go na naman kami. Sinearch niya na naman sa Google, parang mga 1 hour. 1 hour ulit, mahigit. Pero pabalik na rin naman kami, kaya sabi ko, sige okay lang. Fast forward na nga mga kachoks, nakarating kami talaga doon sa Tiger Mountain. Talagang gusto namin puntahan, nakarating na kami. Tuwang-tuwa na nga kami mga kachoks kasi so, ito na talaga yun kasi may mga nagtitinda na, pwede ka nang makabili. Tapos hindi na naman kami nag-search, hindi namin alam kung saan mag-park. Ayun, park na lang din siya, nakipark na lang siya doon sa gilid. Sabi ko, sige lakarin na lang ulit natin. Ito na nga mga kachoks. Tapos ko nilakad ulit namin, hahanapin ulit namin yung view na yun, yung overlooking view na yun na nakita ko sa TikTok. Ayun mga kachoks, hindi na naman namin nakita. Tapos dire-diretso na naman kami ng akyat. Tapos mas malala pa dun sa unang Tiger Mountain na napuntahan namin sa Taipei. Mas mataas pa yung inakyat namin dito sa Tiger Mountain na to sa Taoyuan. Tapos hanggang sa napunta na nga kami, nasama na kami dun sa mga matatanda na nag-trail. Diyos ko, nagkandaliligaw-ligaw na kami mga kachoks. Alam niyo ba kung anong oras na mga kachoks? Alas 10 na, hindi pa kami nakakakain. Ang plano namin na magbe-breakfast sana kami sa Tiger Mountain na may view. Maria, hindi yun ang nangyari mga kachoks. Naglakad kami ng naglakad. Hindi na namin alam kung paano kami makakabalik kasi ang layo-layo na may map. Pero kailangan talaga malayo yung malalakad mo para makita mo yun. Ayun na, hindi na kami nakakain mga kachoks. Tas si partner ko parang bisit na rin siya kasi nga siguro sa pagod. Parang halos ilang oras na din kami naglakad. Ayun, sabi niya, tara uwi na lang tayo. Sabi niya, doon na lang tayo kumain sa bahay.
Pinaka the best pala talaga kapag magagala mga kachoks. Mag-research muna. Tapos sabi ko yun nga din yung lesson learned talaga na kailangan mag-research muna kasi para iwas hassle talaga. Yun lang mga kachoks. Salamat sa panonood. Ingat tayo palagi. Adios. Bye-bye.
Tapos wala man lang tayong, ano, nakakabisit. Wala man lang tayong makitang view. Tara, diretso. Baka. Di. Ay, nature nga ni.
Hindi malulubat. Hindi mo ako.